Sex demons, incubus at succubus. Marahil narinig nyo na ang salita na mga yan, yung incubus at succubus. Yung incubus ay isang pangalan nga ng banda na sumikat, so para silang rock band nga. At hindi yun ang pinag-uusapan natin ngayon, kundi ang salita na pinanggalingan nga doon sa pangalan na yon. Ang incubus ay lalaki, ang succubus ay babae, pero pareho yan na mga sex demons o mga demonyo nga, mga masasamang espiritu na ang pagkain nila ay ang pagnanasa or lust. Yung maling mga gana at yung sexual na mga kasalanan ng mga tao ang pagkain nila, kaya naluluwal din sila doon sa mga ginagawang kasamaan na kaugnay nga sa sex. Sana ay mapakinggan nga natin ito sa isang mature na paraan at hindi natin isipin na isa lang itong biro. Napakakaraniwan nga ng mga tinatawag na sex demons sa mundo dahil nga yung tinatawag nating gana na siyang nagpapadami nga sa mga tao dito sa mundo ay nagdudulot din tuloy ng maraming mga kasalanan na kaugnay dito sa sex na ito. Ang incubus ay lalaki, so nakikipagsiping sila sa mga babae, sa kanilang mga panaginip o di kaya sa iba-ibang mga visions o di kaya sa literal din kapag sumapi yung mga incubus na yon doon sa mga tao na nagkakasala. Tapos yung babae naman na succubus ay ang either sumasapi nga doon sa mga babaeng nagkakasala o di kaya ay nakikipagsiping sa mga lalaki sa kanilang mga panaginip o mga vision. Sa buong mundo ay naglaganap talaga ito at yung mga ginagawa ng mga tao na sexual na kasalanan, halimbawa nakikiapid sila sa hindi naman nila asawa o may asawa na sila tapos nakikipag-sex pa sila sa ibang mga tao, yan ang nagpapakain sa mga sex demon na ito. Dahil nga sa sobrang laganap ng sexual na kasalanan at yung tinatawag natin na pagka-pervert ng mga tao, pagkabastos, busog na busog ang mga sex demons sa mundong ito. Gayunpaman, merong mga mortal at immortal na kasalanan kung tungkol nga sa sex. Yung mga mortal na kasalanan ay yung nakipagtalik ka talaga doon sa hindi mo asawa, lalo na kapag halimbawa ay nakapagbuntis kayo at nilaglag yung bata na yon. Naglandi ka na nga, nakapatay ka pa ng tao. Dagdag pa natin dito yung tinatawag nga na panggagahasa na hindi nga gusto ng tao na yon na i-sex mo siya pero ginahasa mo nga. Ibig sabihin ay sapilitan na ginawa ang pag-sex doon sa tao na yan. Huwag niyo sanang masamain yung sex ha, kasi pwede naman gawin ito sa konteksto ng dalawang taong nagmamahalan at tapat sa isa't isa. Lalo na kapag ang pagsasamahan na yan ay binasbasan ng sagradong kasal, na may pangako sa isa't isa ayon sa kalooban ng Panginoon na magmamahalan hanggang sa katapusan o di kaya hanggang sa walang hanggan. Gayunpaman, ang tinatawag nga nating mga sex demons ay nandyan dahil nga ang mga tao, karamihan sa mga tao ay gumagawa ng mga kasalanan sa sex. Nandyan din naman yung tinatawag na mga immortal na kasalanan. Ibig sabihin ng immortal na kasalanan ay hindi sila kasing lala doon sa mga mortal na kasalanan na talagang mapapaimpyerno ka na kung ipagpatuloy mo yung mga mortal na kasalanan na yan.
Ang immortal na kasalanan ay halimbawa nakaramdam tayo ng pagnanasa sa isang tao tapos pinag-isipan natin na meron tayong gagawin sa kanila o di kaya magpasarap tayo dun sa mga imahe nila na hindi naman natin sila asawa o di kaya nakipaglandian tayo sa salita na parang pabiro lang pero meron palang laman sa ilalim pero hindi pa natutuloy doon sa mismong pakikipagsiping doon sa tao na yan. Pero yung tinatawag nga na phone sex or video call sex ay pakikipag-sex na rin doon sa tao na yan. Kumbaga papunta na yan dyan. So may mga immortal na kasalanan na kailangan natin pagkaingatan kasi kung hindi tayo maingat ay mapupunta na rin tayo sa mga mortal na kasalanan. So anong ginagawa nitong mga sex demons na ito? So kumakain sila doon sa mga pagkain na mga sexual na kasalanan. Tapos sila ang nagpapalakas lalo sa mga libog sa mga tao. Siyempre dahil gusto nilang mas makakain pa. Sila nga ang mga nag-uudyok sa atin na gumawa ng mga sexual na kasalanan, lalo na ang mga mortal na kasalanan sa sex. Ang mga sex demons ay ang mga kasama nga ni Satanas at ilan sa mga ito ay mga dating tao na nagpakasasa sa kanilang mga kalandian kaya nga sila ay naging demonyo na at naging sex demons. So kung ano yung naging kasalanan nila ay yun ang lumamon sa kanila para yun yung maging katangian nila sa kanilang pagiging demonyo. Siyempre hindi dapat ipagmalaki ito dahil nga masama ang pagiging sex demon, pero yan yung katotohanan na nangyayari sa paligid natin. Habang ginagawa natin or kapag iniisip nga natin na gagawin natin ang isang sexual na kasalanan ay merong mga demonyo sa sexual na paraan or yung mga incubus or succubus na nasa paligid natin at minsan kung gumawa na talaga tayo ng sexual na kasalanan ay sila yung mga nasa kalooban natin. Napakaraming iba-ibang spirito na labas-pasok sa atin depende sa kung ano ang ginagawa nating mga desisyon sa ating mga buhay. Kaya alamin natin, lalo na kapag nakatuklas tayo sa spiritual na katotohanan sa direktang paraan sa free third eye meditation na tinuturo ko, na meron talagang mga demonyo sa ating paligid na pumapasok talaga sa atin kapag gagawa tayo ng mga kasalanan, lalo na ang mga mortal na kasalanan. Hindi natin maiiwasan bilang tao na nakakaramdam nga tayo ng ibog o yung parang pagnanasa, libog, pero nasa sa atin na lang kung ano yung gagawin natin, kung ipapagpatuloy ba natin, papalalain natin yun hanggang makagawa tayo ng kasalanan, lalo na ang grabeng kasalanan o yung tinatawag nga na mortal na kasalanan, or tayo ay magkokontrol sa ating mga sarili at papanatiliin na lang natin itong immortal na kasalanan. Kasi hindi natin maiwasan na meron talaga tayong immortal na kasalanan kasi yung mismong makaramdam pa nga tayo ng libog o pagnanasa na parang naggandahan tayo tapos may naiisip tayo na tungkol sa sex. Normal yan sa mga tao pero kailangan nga lang ay i-control natin tapos kalimutan natin. Magdasal lang tayo at magpatuloy tayo sa landas ng kabanalan. Lalo na at sinilang nga tayo mula sa kasalanan mula sa unang panahon pa kay Adan at Eva, na ibig sabihin ay nandyan na sa mismong dugo natin yung pagnanasa sa ganyang paraan. Kasi nga kung hindi nagkaroon ng ganyang pagnanasa na isang immortal na kasalanan ay hindi dadami yung tao dito sa mundo. Kung kaya yan yung kinailangan na maging kasalanan mula sa una pang panahon para lang tayo ay dumami.
Kasi sinadya naman talaga na hinayaan ng Diyos na mangyari yan para tayo ay magkaroon ng ganitong kwento na merong isang pagkasala at may isang pagligtas doon sa kasalanan na yon. Baka medyo malalim na ang pagkikwento na yan para sa itong video na ito, kung kaya ay gagawin ko lang yan na summary. Tapos ang masasabi ko lang ay kailangan sana ay mag-ingat tayo sa mga paligid natin kasi meron talagang mga iba-ibang nilalang na nakikialam sa kung ano yung isip natin at mas makikilala natin ito sa pamamagitan nga ng ating pag-meditate na yung mga kilos ng enerhiya sa ating kalooban ay hindi naman lahat yan ay galing sa atin. Or sasabihin nga natin yung incubus or yung succubus ay lahat yan ay mga projection ng ating isipan. Kayo na bahala kung ano yung gusto nyong isipin tungkol dyan kasi lahat yan ay may katotohanan. So sasabihin natin sa pagiging material lang natin na part lang yan ng psychology natin, pero kung spiritual naman ang pagkakaintindi natin ay may iba-iba talagang spirito sa paligid natin na pumapasok din sa atin, nasa kalooban natin, na iniimpluwensyahan tayo gumawa ng mali na kailangan natin pagkaingatan. Kasi nandyan din yung banal na espiritu at yung espiritu ng mga anghel, mga santos at mga puting engkanto para tumulong nga sa atin sa kung ano yung gagawin natin na kabutihan ay magawa nga natin. Ang nangyayari kasi kapag palagi tayong nagbibigay ng enerhiya, halimbawa ay nagnanasa tayo sa maraming mga babae o maraming mga lalaki, ay nagbibigay tayo ng enerhiya sa kanila na hindi naman maiwasan, pero kapag palagi natin ginagawa yon ay mauubusan tayo, lalo kapag hindi natin finocus doon sa mismong partner natin. Kung single ka ay hindi mo maiwasan na magbigay ka ng iba-ibang mga enerhiya sa iba-ibang pinagnanasahan mo. Pero maganda sana ay ipagdasal nga natin na makahanap tayo ng isang partner na makakasama natin sa buong buhay natin. Kaya sa kanya natin ibibigay yung enerhiya, tapos yung enerhiya naman niya ay ibibigay niya sa atin. So magiging ikot-ikot na siklo yan para bigayan at kuhanan na magiging tuloy-tuloy ang buhay. Kung halimbawa ay magbibigay ka lang sa kung kahit sino tapos hindi naman mababalik sa'yo, ay mauubusan ka. So yun yung pagpapasarap sa sarili na hindi ka nga kakilala nung taong pinapasarapan mo na imahe tapos hindi mababalik yun sa'yo. Mauubusan yung enerhiya mo at hihina ka. Yun yung nangyayari nga sa mga tao kadalasan ngayon, lalo yung mga lalaki na kung nagpapasarap sila sa maraming mga babae na hindi naman nakakakilala sa kanila. Kung kaya mas maganda nga ay makafocus tayo sa isang partner at makipagsiping tayo, parang yung enerhiya natin ay nasa kanya at yung enerhiya niya ay nasa atin, so umiikot yan. At ang partnership na ito ay yun ngang habang buhay na tuloy-tuloy kayong magkasama, na preferably nasa isang kasal o sagrado, kasado na isang pagsasama na ayon sa kabanalan ng Diyos at hindi lang basta-basta makipaglandian nga sa marami, kundi mag-focus lang tayo sa isa para yung enerhiya natin ay paikot-ikot at hindi tayo sabog. Para maiwasan din natin na palagi tayong sinisipsipan ng enerhiya ng mga incubus at succubus. Basta alalahanin natin kung gagawa nga tayo ng mga sexual na kasalanan ay kinukuhanan tayo, kinakainan tayo ng mga sex demons na ito. Pinapalakas natin sila at pinapalakas natin yung libog sa ating buhay, kung kaya kailangan natin iwasan ang mga ito Kasi magdadala yan ng malas sa ating buhay at maaaring mapunta pa tayo sa impyerno dahil nga doon sa pagnanasa sa sex na mali na. Pagdasal natin na matulungan tayo ng Diyos na maging maayos at responsable ang ating pag-manage sa ating mga enerhiya, lalo na tungkol sa sex, at makahanap tayo ng isang partner na para talaga sa atin, na magiging bigayan na pagmamahalan ang relasyon natin kasama dito sa nag-iisang partner na yan. Ingat tayo sa mga sex demons na succubus at incubus kasi nagkalat talaga yan sa paligid natin. At akala natin mga demonyo lang na parang nasa hangin yan, pero kadalasan kung gagawa nga tayo ng mga mali na makikipagrelasyon tayo sa isang hindi naman tamang paraan, ay yan na nga yung mga succubus at incubus na nakikipagsiping na gumagamit lang sa ating mga katawan at sinasapian na tayo. Baka iniisip nyo na tinatakot ko kayo tungkol sa mga ganito, pero mas maganda ay matuklasan nyo nga ito sa pamamagitan nga ng direktang spiritual na karanasan sa pagbukas nyo ng third eye ninyo para malaman nyo kung ano yung mga sinasabi ko tungkol sa mga demonyong ito. Kung kaya kapatid, nag-invite ako sa inyo na sana maklik mo ang link sa post description para nga sa free third eye meditation video course ko at yung mismong PDF na gabay. Click mo ang link, for free ito para matutunan mo at matuklasan mo sa direkta mong karanasan sa spiritual ang mga sinasabi ko dito. Ingat tayo at maging responsable tayo sa ating mga sexual na enerhiya. Salamat kapatid at God bless.